Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo? Yung ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng garapon na may takip at punuin niyo po ito ng asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos ay i-roll ang papel o itupi at saka ibaon ito sa asukal na inihanda mo. At pagkatapos mo ng mabaon, hawakan mo muna saglit ang garapon, hawakan sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. At pagkatapos nito ay pwede mo nang takpan ang garapon at itago ito sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel, hawakan mo lamang ang garapon at buksan ito. At paniguradong habang buhay, magmamahalan kayong dalawa at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at itago itong ritual pangmatagalan dahil isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon at samahan ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.